Hi guys, it's me again. Welcome to my YouTube channel. Ayan, how's everyone going guys? Ayan, I hope you guys are all okay. As you can see, nandito na ako nakahiga, naka-ready to bed na ako. So anyway guys, ang video natin for today is syempre sharing pa din. Isa si Nanay LUCITA at ang kanyang anak na si GLYDEL ang napili natin para mabigyan ng kaunting tulong. Si Nanay LUCITA, eh, wala siyang permanenteng trabaho. Tapos, sumasideline lang o kaya araw-araw siyang nagwe-weteng. Minsan pag may tumataya, alam ko kasi hindi naman masyadong malaki ang kita dyan sa weteng eh. Yung parang porsyentuhan lang yata dyan. Hindi ako sure ha kasi hindi naman ako magwe-weteng. So ayan, tapos minsan nagsa-sideline si nanay o naglalabada para meron silang makain pang araw-araw kasi nga 'di ba lockdown ngayon. Tapos halos wala nang tumatanggap ng trabaho kasi dahil siguro sa hirap na rin ng buhay at saka takot sa virus, 'di ba? So yung anak ni nanay na si GLYDEL, 19 years old, hindi siya nakakalakad kasi meron siyang diferensya. Kailangan niya ng diaper araw-araw. Kasi pag wala siyang diaper, siyempre, di ba, malaki na siya, eh, 19 years old na siya eh. Hindi naman kagaya ng baby na hindi na ay magaan lang. Siyempre, mabigat na rin siya. Tapos nahirapan na rin si nanay na lagi siyang bubuhatin. Pero may wheelchair naman si GLYDEL. Nakita ko. Kaya, ano, nung in-interview ni Maika si nanay, naawa ako eh. <laughs> Alam mo yun, yung parang ang hirap-hirap ng buhay. Minsan, dami kong tinatanong sa sarili ko, bakit yung ibang tao, nuknukan ng yaman, meron naman tao ng pagkahirap-hirap, no? So anyway, panoorin na lang po natin yung videos nila nanay.
Magandang hapon po, Nay.
Magandang hapon po naman.
Pwede ko po kayong ma-interview?
Opo, pwede naman po.
Meron po kasi akong friend na gusto pong tumulong sa katulad po ninyo. Pangalan po niya, Madam Cassandra. Ano pong pangalan niyo, Nay?
Ako po si LUCITA Gese Orellaneda.
Ano pong trabaho ninyo?
Trabaho ko po, maglabada, magtinda, magweteng.
Ilan po ang anak niyo, Nay?
Bali po, tatlo sila. Isa po yung nakapag-asawa na, dalawang anak na, parehong may kapansanan. Isang disabled, tsaka isang special child.
Paano po kayo nakakasurvive sa pang-araw-araw niyong gastusin, Nay?
Yun po, paminsan-minsan, mga katabing bahay ko, mga kamag-anak, binibigyan kami. Tapos, ako po, hanap din naman ako ng pambili sa pampers nitong bata. Minsan po, naggagatas siya, may gatas po siya iniinom. Importante po kasi dito kahit hindi siya makapaggatas, pampers. Kasi oh, dahil sa may edad na, 19 anyos na po yan. Hindi po siya nakakalakad, kaya hindi po pwede walang pampers. Kagaya po kahapon, naghanap lang po ako ng pabiling bigas dahil wala po kaming bigas kahapon. Awa po ng Panginoon, mga kamag-anak ko, nabigyan ako kahit magkano lang. Pinabili ko ng pampers tsaka bigas.
Sige po, Nay. Salamat po sa oras ninyo.
Marami din po salamat sa inyo, Madam Kassandra. Kassandra.
Hello po, Nay.
Ay po.
Ano po masasabi niyo sa konting grocery na bigay po ni Madam Cassandra?
Nagpapasalamat po ako ng marami sa binigay nilang biyaya. Sa kahirapan po ng buhay namin, malaking tulong na po ito talaga. Maraming maraming salamat po, ma'am. Sa binigay po ninyo ito sa akin, malaking tulong na po ito para sa anak ko. Hanapin ko na lang po yan, diaper na lang, pan-diaper. Makaporsyento sa weteng, pambili ko ng diaper. Hindi ko na po problema yung pagkain niya. Meron na po kasi kayong binigay. Maraming maraming salamat po sa biyaya binigay niyo, ma'am. Sana po mayroon pang kasunod nito na hindi na kami masyadong mahirapan, ma'am. Dito po, nakikitira lang po kasi kami dito sa bahay na to. Wala naman po kami sariling bahay, ma'am. Gawa po na, kahit po yung sa akong anak, di man nakapag-aral dahil sa kahirapan ko po. Yan, sa binigay po ninyo, grasya sa akin, ma'am. Papasalamat po ako ng maraming marami po sa inyo.
Po, Nay, maraming maraming salamat din po.
So, yun po guys. Napanood nyo na yung videos nilang mag-ina, di ba? Talaga naman, alam nyo guys, siguro kung bilyonaryo lang ako, yung talagang marami, marami, marami akong pera. Siguro lahat ng nag-message sa akin, o lahat ng nag-i-inbox, siguro matutulungan ko. Alam nyo yun, kasi yung makikita mo na yung ibang tao halos hirap araw-araw para makakain or makasurvive sa isang araw. Samantalang yung iba, ang daming pera, ang yaman-yaman. Hindi na nila alam kung anong bibili nila sa sarili nila o hindi na nila alam kung saan nila ilalagay yung pera. Bakit kaya hindi fair, no?
Bakit kaya sa mundo, hindi fair, sa lahat ng bagay hindi fair? Alam mo yun? Yan. So, sa totoo lang guys, hindi ko rin alam masyado yung sasabihin ko ngayon. Kasi pag nakikita mo yung sitwasyon ng ibang kababayan natin, syempre, ako maswerte ako talaga. Pero naranasan ko ang hirap guys, promise. As in, yung walang-wala ka, tapos ida-down ka pa ng mga tao, di ba? Naranasan ko talaga yan. Naranasan ko din ng halos wala kaming makain. Pero nag-abroad yung papa ko dati. Naranasan ko rin yung masarap na buhay. Kaya lang, syempre, nung nag-abroad si papa, tapos nagkasakit, syempre, nahurot ba lahat yung mga gamit, na ibenta lahat kasi kailangan ibenta yun kasi pag hindi ibinenta, walang pambiling gamot si tatay ko. Tapos ang inaasahan lang namin nun si ate ko, kung yung pangalawang matanda sa amin, yun si ate ko yung halos nagbibigay sa amin. Ngayon, nasa Australia na si ate ko. Si ate ko, proud na proud ako kay ate ko kasi biruin mo, yung siya lang mag-isa, ilang taon pa lang ako nun, bata pa lang ako nun, kahit walang-wala kaming bigas. Tapos, siya yung nagbibigay ng gamot ng kay tatay ko, siya yung halos lahat yung gumagastos. Ayan, tapos, hindi ko sinasabing na, na perfecto akong kapatid, hindi no, nag-aaway nga kami minsan eh. Noon nga, nasa Australia kami, inaway ko pa nga siya, isang beses ko pa lang siya nakita, inaway nga. Hindi naman kami nag-aaway. Pero siyempre, hindi naman mawawala sa isang magkapatid yun, o dalawa kayo magkapatid na hindi kayo mag-aaway o magsasagutan, mga kaplastikan na yun ha. So yun, kaya alam ko, nararamdaman ko kung paano maging isang mahirap. At naranasan ko din kung paano magkaroon naman ng labis-labis. Alam mo yun, kaya ang sabi ko sa sarili ko, pag meron ako, hindi rin ako magiging madamot. Meron nagsasabi na hindi ako nakakatulong ka sa ibang tao, pero sa pamilya mo hindi ka nakakatulong. Sira ulo to. Tarantado. Praning ka din eh, no? Natural, kapatid ko. Alam naman, i-post ko pa sa social media ko. Bugok ka. Eng-eng. Diba? Natural, kapatid ko yun. Ba't kailangan ko pang i-post sa social media? Hindi na kailangan yun. Okay? Foreigner yung asawa ko. Para daw akong basahan. Parang basahan. Masama ba yung ganitong damit? Malinis naman. Maputi naman. Tapos, marami daw akong pera. Hindi ko daw paayos yung mukha ko. Ang tinatanong ko sa sarili ko, ano bang problema ko sa mukha ko? Tama naman yung ilong ko, nasa tamang posisyon naman. Tama naman yung bibig ko, nasa tamang posisyon din naman. Masyado kang gitera kang frog. Diba?
<sighs> So, yun. Wala akong pakialam. Kahit hindi ako mag-makeup na mag-makeup, no? Hindi naman ako katulad ng iba dyan na porke ang asawa ay foreigner ay magyabang. Ayoko. Tado to si Raulo. So, ayun po. Ayan, nainis na naman tuloy ako. Ayun guys. I hope you like these videos. Kay Nanay LUCITA at kay GLYDEL. Sana kahit papano napasaya namin kayo, di ba? Sana isang araw hindi naiisipin ni Nanay LUCITA kung saan siya kukuha ng bigas or ulam. Ayan. Kasi nung pumunta dun si Maika, yung ulam nila, yung, ano ba to, yung, ano ba yung dahon na may saluyot. Ayan, saluyot yung ulam nila nanay. Buti na lang dumating si Maika para maibigay kila nanay yung tulong na kahit papano eh makakaginhawa si nanay sa mga ilang susunod na araw pa. So, ayun po guys. Thank you so much for watching. Ayan. Please don't forget to like and subscribe my channel. Sana po marami pa tayong matulungan. Sana rin hindi magsawa ang Panginoon na bigyan pa ng marami blessing yung asawa ko. At saka sana wag din magsawa yung Panginoon na alam mo yun, yung sana wag siyang magsawa na basta yun na yun. Hindi ko na alam yung sasabihin ko. Ayan. Thank you so much everyone. Bye-bye. Good night. Bye-bye.